Linog. Grabe guys, hello guys, live tayo ngayon guys. Nandito tayo sa Davao. Lakas ng linog guys, lindol. Grabe. Suga. Lakas ng linog. Gaya to eh.
Totoong gingon ba?
Grabe, oh katalig ka ka nga linog.
Mo gani nga mulinog mulinog.
Nagkalit ra jud kuan jud.
Abi na ako hinay ka ito.
Grabe.
Bangga-bangga ko
Sugas linog uy.
Abi na ako matumbang lid.
Grabe. Sugang linog guys diri sa S M Lanang Davao guys.
Grabe ka kusog na linog oy.
Gani wala na tum wala na tumbang kuan ba?
Kusog kayong linog, grabe.
Grabe kusog ang linog. Linog diri sa Davao.
Dugay ka rin kayo nawala.
Mao gid ni resulta ron diri linog abot na diri sa Mindanao. Ang linog. Gani wala na tumbang linog, kusog ang linog diri sa ang linog. Grabe guys. Grabe linog diri sa Davao. S M Lanang. Grabe guys. Kusog ang linog guys. Nami third floor, pinakataas ganina. Grabe. Kusog ang linog, event me. Kusog kaayong linog. Grabe. Live ta karon mga kailaw, live. Linog guys, grabe kusog ang linog. Thanks God nakagawa. Grabe guys, naglimban ni nakagawas pa migbuhi Ginoo ko. Grabe namis pinakataas Ginoo. Abot ng linog dire. Niabot ng linog dire guys, niabot ng linog. Grabe nang hawa ng mga tao sa mall. Niabot ng linog guys. Grabe Lord. Paki-share aning video ha Ginoo. Lord, paki-share sa paki-share. Nami karon diri sa ano, S M X Davao Convention Center mga kailaw, naamis babaw, nag-event mi. Nikalit lang linog mga kailaw. May gani mga kailaw, nakagawas pa mi mga kailaw. Grabe, tanawa mo mga kahimtang diri mga kailaw. Grabe. Niabot na jud ang linog, mao na ni giingon. Palihog migtabang diri, palihog migtabang. Grabe. Niabot ng linog diri Ginoo. Mas may gani Ginoo naka. Grabe.
Cellphone ra imong gidala.
Kusog jud kayong linog, grabe.
Kusog kayong linog diri. Grabe.
Asa sila uban?
Na ganito nya.
Ay, hours dapat di siguro sila kay basig napay mga kuan ba, napay mga
Whew. Grabe.
Morning gabi ito tulo doon.
boss.
Oh, mao na to. Di, grabe.
Mao ni. Gabi kay hinahinay man to.
Ana na lang mong good to.
Dapat igawas sa sila, boss, kay para ay basig
Dili pa man good to, pwede ka magkuan na to kay mat matrap man ta to.
Matumba jud ka.
karon ba
Trap ba? Ito gawas na to. Gawas na gito sila.
dapat
Grabe, live ta karon diri, mga kailaw. Muna ni update karon sa ato ang kusog kay nga linog no. Grabe. Nami karon diri sa S M Lanang, Lord. So grabe ang linog. Gaibit mis taas. Nami sa S M X Convention Center. Ano na. Grabe, suking linog. Grabe, mo ni update karon Ginoo. Ni update mga kailaw. Grabe kakusog jud. Tapos Ginoo ko Lord. Ni update karon Ginoo.
Nakalabas na kayo?
Grabe kakusog. Mo ni karon Ginoo. Mga kailaw. Hapit jud mi matrap Ginoo. Grabe kakusog. Ang lindol. Sus, magnitude seven point six. seven point six po, mga kailaw. Grabe. Malakas pa dun sa Cebu. Nandito dito sa Davao, seven point six magnitude na lindol. Basta nakatuok mo na akong mga.